Dito naman tayo, driver ng truck na nakasagi di umano ng poste at tumumba sa isang pwesto ni Miss Clarita Escano. Nais panagutin. Kaugnay nito, nasa kabilang linya po ang may-ari ng pwesto, si Ma'am Clarita Escano, dyan po sa San Fernando, Pampanga. Ma'am Clarita, magandang hapon po. Live po kayo ngayon sa Sumbong N'yo Aksyon Agad, ma'am. Ma'am?
Hapon din po.
Ay, magandang hapon, ma'am. Sige po, ma'am, Ma'am Clarita, si, ano po bang nangyari dito?
Ang, ang nangyari po dyan, sir, yung uh, tama dun sa poste, dalawa po kasi ang involved na truck.
Mm.
Eh. Yung una po, ano, nataan niya po, tapos nahulog po yung pinakailaw ng poste, tapos nag-truck na po yung poste sa ilalim.
Mm.
Yung sa construction pong P N R.
Mm-hmm.
Yung paglabas po ng truck na yun, tinamaan po yung poste.
Okay. O, tapos, nabangga uli ng isang truck.
Tapos may ano na po, nun, may dumating po na mga posto, ng traffic po. Tapos po yung truck na yun, may kasunod na naman po pala, hindi po napansin yung poste. Yung wire po ng poste.
Mm.
Itong basahan. Doon po sa pwesto namin, tinamaan po lahat yung gamit namin.
Yung, ah, yung pangalawang truck, yung pangalawang truck, nasagi ang wire, ang wire ang tumama po sa inyo.
Yung poste po, tumama rin po sa pwesto namin.
Mm, okay, so yun. At ano po ang, nung tinamaan po ng poste, ang inyo pong pwesto, ano pong kasunod na nangyari, ma'am?
Ano po nun? May dumating na po na si Posco tsaka mga pulis po.
Mm, tapos ano po mga nabasag, ma'am?
Yung mga ano po, lamesa, tent, tsaka po yung mga kalang.
Oh, yun ako, may mga ano po yan.
Yung,
Ano pong, magkano pong halaga ng mga na-damage, ma'am?
ano po, yung lamesa po kasi ngayon may ano na siya eh. three nine na po eh.
No, mga lahat-lahat po.
Hindi ko pa po na-estimate.
Na, nakwenta na po ba ninyo kung magkano po lahat ang uh, naperwisyo sa inyo?
Mm.
May ano po sir, may seven.
seven thousand.
Seven po. Opo.
seven thousand kasama na doon ang nawalang kita nyo sa isang araw.
Ay, yung gamit lang po ang, kahit yung gamit ng consume ko, sir.
Ay, yung gamit pa lang. Kahit yung gamit na lang. O ngayon, ano sabi po ng driver na naka, nakabangga ng, ng poste?
Yung, ano po, yung kuya ko po kasi ang nakausap niya.
Hmm.
Nagkasundo na daw po sila dun lang sa bibingka na natumba po.
Sa, nagkasundo saan?
Sa bibingka.
Doon po sa nahulog pong mga bibingka.
Sa tindang bibingka.
Ah, <laughs> okay.
Naibenta niyo pa po ba, ba after malaglag yung bibingka, naibenta niyo pa, ma'am?
Oh. Ay, hindi na po.
Nasira.
Nagkalusaw-lusaw na po.
Oh, okay, okay. Magkano halaga po ng bibingka?
Yung po lahat, yung kabuuan po kasi nung lahat ng ano po no, kita, ano, buong,
Wag, wag naman lahat yung nalaglag lang.
<laughs>
ay nalaglag po, five thousand po yun.
five thousand.
five thousand?
Yung apat na tray.
Apat na gaa kasi pati yung butter, yung ano niya, yung arinang na hinalo, binibilang ho ninyo. Kasi hindi na, hindi na naluto.
Ah, oh, yung ano po, gala po, yung bigas po.
Oh, pero, kasi,
Tapos may naka na po yun na itlog, cheese, maalat.
ayun, mahal, mahal lang ito.
Ma, ma, mahal na bibingka to, attorney.
Oo, mahal, oo. Magkano ba ang bibingka niyo, ma'am? Magkano isa?
sixty po. sixty po isa.
Ah, ito ba yung, ito ba yung may, ito ba yung may itlog na
Special po.
Ah, ito yung ano, ito yung, oo, oo.
maalat? At may keso?
Favorite ng mga anak.
At merong mantikilya sa ibabaw?
Cheese po, itlog maalat at saka itlog na.
Ah, cheese. Sosyal! Cheese pala ito eh.
Oo, social, social.
Um,
<laughs> Kaya pala mahal.
Saan po yung tindahan nyo?
sa ano po? San Fernando po, Capitol. Sa harap po ng Capitol.
Sige, makad pag makadaan kami dyan, ma'am, ah, makabili kami ng uh, masarap ng pampa.
Oo. Wala ba kayong delivery?
<laughs>
Ah?
Sige po, sige po. Bili po.
Wow!
Anong pangalan ng bibingka nyo?
Wala po siyang pangalan, sir. Basta doon lang po siya sa kanto. Eh, pero po yung D T I, ano po niya, pero Clarita po.
Ay, uh,
Sino, si, sino pong hahanapin namin?
Claire.
Mukhang kilala kayong nagbibibingka eh.
Oo, mukhang kilala eh.
oo.
Okay. Claire po, Claire.
Claire, si Ate Claire.
Claire, parang, parang ako, kuya, tsaka idol, pagdating sa Gapan, sabihin lang doon, apo ako ni Rosang Magpuputo.
Yun, alam na.
Ah, kilala, kilala na. Ah, alam na, alam.
Oh, alam na.
Doon yun! Para. <laughs> Uh, Lola.
Uh, yun.
<laughs> So, you know, anong, ano, anong naging ano? Kasi nag-usap na pala sila ng kapatid niyo. Ay, ano po, ano, ano po, paano kami makakatulong?
Opo. five K sa kapatid ko.
Ano raw?
Yung gamit ko po, hindi nabayaran.
Di daw nabayaran, mga gamit niya.
Bi- yung bibingka lang ang binayaran.
Oh.
Oo. Mukhang, na, mukhang nasa estasyon naman na kayo ng pulis.
So, yung big... Ayan.
Ano ba yung kaso nung ikinaso doon sa driver bukod doon sa reklamo ninyo?
Mukhang ito yung totoong eat and run.
No.
<laughs> Kasi bibingka eh.
<laughs> Eh, mahirap. <laughs>
<laughs> Sige, oh, pinapatawa lang namin kayo ate ha, pero siyempre, seryoso namin kayong tutulungan dito. So, ano na po yung reklamo na inaayos dyan? Ay, ayun pala, na, kasama niya.
Ha? Nasa istasyon na siya eh.
Ayan, oo.
Mm.
Sige, pakilala natin.
Serbisyong Marbili.
Ma- Marbilis, oo.
Si, si Major si Major Manlutak ba yung nasa kaliwa mo, ate?
Ayan, sige, kuyang. Oo. Yan, oo.
Sikuhin mo nga. Ipakita mo sa ano.
Ayan.
<laughs> Si Major ba yan? Major! Oo, ayun, si Diamond pala ito eh.
Yes po, sir. Good, good afternoon po, sir.
Oh, ipakita mo.
Major Manlutak po ng uh, San Fernando Police Station, sir.
Ipaki, ipakita mo muna mukha mo.
Yun, oo.
Medyo nagsawa na kami ka, Ate Claire.
<laughs>
Yes, sir. Yes, sir.
Ayan, ayan.
Magandang hapon po ulit, sir.
Oh, ano, ano ba yung ano?
Yes, sir.
Ano yung status ng kaso natin sa driver?
Sir, bali, uh, initially investi- uh, investigated na siya, sir. Kasi nagkasundo na nga po sila. Pero ito nga po, sir, uh, dumulog si Ma'am Claire po dito sa aming station, sir. At ang action taken naman po namin, sir, eh, pinatawag po namin na yung uh, driver po ng aluminum van, sir. Actually, sir, nakausap namin at may schedule po kami mamayang six P M, sir, para po, po, po uh, makausap niya po si Ma'am Claire, sir. Kasi po, yung uh, nakausap ng una, sir, si Sir Angelito, sir, yung bayaw ni Ma'am Claire, eh, hindi niya po pinabayad yung uh, nasirang mga mga gamit doon sa tindahan po nila, sir. Yung, bali po yung bibingka lang po yung uh, pinagkasunduan nila, sir. Para po makapag-usap sila, uh, sila Ma'am Claire tsaka si, actually, ang pangalan ng driver, sir, si Esmeraldo Punsalan, sir. Uh, mamayang six P M po, sir, mag-uusap po sila ni Ma'am Claire dito sa Substation one ng City of San Fernando Police Station, sir.
Ah, Major, Major Brilliant, ano ano initially yung napag-agrehan nila?
Ayun.
Anong ah, commitment naman ng driver?
Sir, bali, nung uh, ang kausap po kasi nung driver, sir, si Mister Punsalan, si Sir Angelito, sir, kasi wala po si Ma'am Claire noong panahon na nangyari yung aksidente, sir.
Ah.
Eh, nag-settle po sila doon sa five thousand pesos, sir, na ano, sir, nagbayad naman po si Mister Punsalan, sir, uh, doon sa initial uh, request po ni Sir Angelito, sir, yung uh, bali bayaw po ni
Mm-hmm.
Oo.
co-owner po ng tindahan po nung uh, yung
Co-owner.
Oo.
bibingka, sir.
Eh, pero yung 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 five thousand kay ano
Opo, sir.
Covering, oo.
kay kan, kanino ibinayad 'yon? Kay ma'am o doon sa kap, ka, sa kanyang bayaw?
Uh, accordingly kay Ma'am Claire, sir, tinanong ko rin po siya kanina, uh, kay Sir, eh, hindi po siya binigyan doon sa five thousand, sir, ni Sir Angelito, sir.
Ah, kasi meron ding meron ding nasira doon.
Ah, may share kasi co-chair,
Ah, okay.
Mm.
So, oo.
ah, co-chair, co-owner, co-owner.
Mm.
So ang hinahabol ni Ma'am Claire, if I'm not mistaken, yung share naman niya for the damage, tama?
Yung seven thousand sabi niya, seven thousand daw.
Ayan,
Yung seven thousand.
Oo.
oo.
Tama, no? Ay, mga gamit niya nasira.
Yung mga gamit kay Ma'am Claire.
Oo.
Gamit, oo.
Ma'am, Ma'am Claire, ay kung tumawad si ano, yung driver, ano kano naman ang ano niyo kung sakaling tumawad? Kasi sabi niya nagbigay na ako kay ano, kay bayaw mo.
Oo.
Hindi po sa pag-uusapan namin, sir. Hindi po siya dumating.
Ayan, ayan. Okay. Sige, oh, ay kayang-kaya ni Major ano, ni Major Manlutak.
Okay.
Brill.
Magharap po kayo mamaya, ma'am, sabi, di ba?
Tama.
Magharap kayo.
Okay, oo. Brilliant yung ating kausap dyan eh.
The brilliant action, brilliant uh, solution.
Oo. Eh, Major Brilliant Manlutak. Ayan. Ma'am Claire, Ate Claire,
Yes, sir.
Opo.
ikaw, kayo po ba ay masaya naman sa serbisyong binibigay ng P N P San Fernando?
Yes po. Opo, sir.
Oh.
Mukhang suking-suki nyo sila.
<laughs>
Mukhang na, mu- mu- mukhang nagtitinda po kayo ng bibingka dyan sa istasyon.
Ano daw po?
<laughs>
Ah, hindi pa po. Doon po kami sa Capitol.
Ah, okay, okay.
Ah, sa Capitol.
Oh, sige.
Ayun.
Si Sir po, bumibili daw po dati sa amin. <laughs>
Mm. Sige, Major Manlutak, ah, para sa monitoring natin dito sa programa, i-update mo na lang kami ano, doon sa mga documentation mo na gagawin dyan sa kaso ni Ate Claire.
Yes po, sir. We will comply, sir. Salamat po, sir.
Yeah, very good.
Maraming salamat, maraming salamat.
Maraming salamat.